Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Welcome po kayo sa channel ko. Ito naman pong kaibigan nyo from the Philippines, Bacolod City, Negros Occidental, Jake Pomperada. Welcome po kayo sa channel ko. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin ang isa sa pinaka most wanted na tao dito hinahanap ngayon ng batas, former BuCor Chief Gerald Bantag, na may kaso ng murder laban po uh, sa pagpatay sa veteranong journalist, no, na si Percy Lapid. Medyo matagal-tagal na rin guys, no, three to four years na, no, na hindi pa rin nabigyan ng katarungan si Percy Lapid. Before tayo guys magsimula, magpapasalamat muna po ako sa lahat ng mga followers, supporters ng aking channel. Maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta at panonood. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto niyo ang video natin, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Sa ating bansa sa ngayon guys, hindi lang ang problema kahirapan, politika, bagkus kriminalidad. Ang kriminalidad, hindi lang po ginagawa po ito ng ordinaryong tao, masakit man natin aminin, pero ang mga tao na sa tingin natin ang magproprotekta sa atin, katulad ng mga kapulisan, army, ay siya rin. Some of them are siya rin ang lumalabag sa batas. Ito po ay isa kaso ni General Gerald Bantag, no, ng BuCor na hanggang ngayon ay wanted sa ating bayan sa patong-patong mga kaso. Sa video natin, talakayin po natin guys, ano ba ang mga kaso na hinaharap ng former Director of Corrections or BuCor, Gerald Bantag. Uh, sa aking pananaliksik, si Gerald Bantag ay dating direktor ng Bureau of Corrections o BuCor. Siya pong nangangasiwa sa mga jails dito sa Pilipinas, Muntinlupa at iba pang mga jails dito sa Pilipinas. Ay, nahira, ay nahaharap sa iba't ibang kasong kriminal at administratibo kaugnay ng kanyang panunungkulan. Narito ang ilang mga pangunahing kaso at kontrobersyal na kinasasangkutan niya. Una, pagpatay kay Percy Lapid at June Villamor. Si Bantag ay itinuturo tinuturong isa sa mga utak sa pagpatay kay Percy Lapid, isang kilalang mamahayag noong Oktubre twenty twenty-two. twenty twenty-five na ngayon, three years na guys, no? Magti three years na. Ayon sa mga otoridad, si Bantag ay nag-utos sa pagbilang sa mga bilanggo sa New Bilibid Prison na isagawa ang krimen. Nako. Kasama niyang kinasuhan si, si BuCor Superintendent Ricardo Zulueta at iba pang mga bilanggo.
Bukod dito, si John Villamor, ang itinuturong middleman sa krimen, ay natagpuang patay sa loob ng kulungan. At ang kanyang pagkamatay ay iniugnay din sa pag kay Bantag bilang bahagi ng pagtangkang itago ang krimen. Grabe guys. Para kung sa mga pelikula nakikita natin ang mga witness or mga kasama nila sa paggawa ng krimen ay pinapatay para manahimik. Ikalawang kaso, mga kasong torture at pag-aabuso. Torture sa mga gang leaders. Inaakusahan si Bantag ng dalawang gang leader sa Bilibid na siya ang nag-stab sa kanila noong Pebrero twenty twenty-two. Ayon sa kanila, ang pahayag, sila ay tinorture sa opisina ni Bantag. Naku guys, mahirap to. Bilanggo na nga, bugbugin ka pa sa loob, no? Pag-abuso sa mga kawani ng BuCor. Anim na kawani mula sa Iwahig Prison ang nagsampa ng kasong torture laban kay Bantag at iba pang opisyal ng BuCor. Iwahig parang sa ano to, Palawan guys. Ayon sa kanila, sila ay pinagbantaan at pinahirapan matapos silang akusahan ang pag-leak ng impormasyon tungkol sa isang operasyon laban sa droga. Ikatatlong kaso ni Gerald Bantag, ang kasong korupsyon at paglabag sa batas. Grabe to. Hindi lang pala to kriminal, may korupsyon pa. Plunder at graft. Inakusahan si Bantag ng plunder at graft kaugnay ng isang one billion proyekto para sa pagpatayo, pagpatayo ng mga kulungan sa Davao, Palawan at Leyte. Ayon sa mga reklamo, ang proseso ng bidding ay pinasadyang pabo, pabor sa ilang mga kontratista or kontraktor, nagresulta ng maling paggamit ng pondo ng gobyerno. Hindi po to pwede, no? Next guys, paglabag sa Code of Conduct. Inakusahan din si Bantag ng paglabag sa Code of Conduct at Ethical Standard for Public Official and Employees dahil sa hindi tamang impormasyon ng mga tauhan. May mga pabor-pabor guys. Mula sa Bureau of Jail Management at and Penology or B J M P patungo sa BuCor na mas mataas na ranggo. Grabe, grabe talaga ang mga uh, kaso ni Gerald Bantag, no? Iba pang kontrobersya, ikaapat, pagkaroon ng kontraband sa Bilibid. Na-discover ang mga illegal na mga bagay tulad ng alak, droga, cellphone at mga hayop sa loob ng Bilibid sa panahon ng pamumuno ni Bantag. Ayon sa mga ulat, ang mga ito ay ipinasok at ibinibenta sa loob ng kulungan. Ninegosyo pa si Bantag sa, sa loob.
And then guys, pagkaroon ng malalim na hukay sa Bilibid, may isang thirty metro ang lalim ng hukay ang natagpuan sa loob ng Bilibid na unang sinasabi ni Bantag na gagamitin para sa isang malalim na swimming pool. Ngunit kalaunan ay sinabi ni Justice Secretary Crispin Remulla ito ay para sa paghahanap ng di umano Yamashita Treasure. Naku po. Walang legal na permission, permiso ang proyekto, kaya ito ay tinuturing illegal na aktibidad. Sa ngayon, si Gerald Bantag ay suspendido mula sa kanyang posisyon bilang direktor ng BuCor at nagharap sa kasong mga kasong kriminal at administratibo. Patuloy ang pag-imbestigasyon at paglilitis kaugnay ng mga kasong ito. Sa ngayon guys ay hinahanap po siya, siya ng mga pulis, no? At saka sabi ng uh, Brigadier General P N P Chief, no, Nicolas Torre the third ay malapit na nilang madakip si Bantag. It's a matter of time na lang. So yun po guys ang kung ano talaga ang mga kaso ni Gerald Bantag, former BuCor Chief, no, ng P N P. Hindi lang po ito administratibo, kundi may criminal pa. Uh, thank you guys, no, sa inyong panonood at suporta. Please like, share, and huwag kalimutan mag-subscribe uh, sa aking channel. Mahal ko kayo. Ingat po tayo lagi. I love you all. Keep safe everyone. Paalam.